Okay mga idol, tayo bababa na. Okay. Gaya na sinabi natin sa mga nag-umpisa pa lang ha, kahit na magbawas tayo ng accelerator. At siyempre, mauna na yung ating idler na mauna dyan mga idol. O sige idol. Mga idol, tayo bababa ha. Okay. Yan mga idol. Gaya sinabi ko, ang, ang ating accelerator kailangan medyo magbawas. Yan, ganyan lang. Dahan-dahan lang ang kilos ng ating equipment pag naka <clears throat> naka ano yung accelerator niya, hindi malakas. Oh. Pagdating dito sa may pagdating dito sa may gulong, madulas ito mga idol. Kaya ya, alalay lang siya yan. Alalay ang kanyang pagtak pagtakbo. Huwag natin bilisan mga idol ha, dahan-dahan lang tayo, ganyan lang oh. Mas maganda yung sigurado kaysa yung nagmamadali tayo na alanganin. Yan, mga ito mga idol ha, pwede nyo iganyan. Sa mga nag-umpisa pa lang to para maano nyo. Itukod nyo na ganyan. Yan, nakatukod ha. Tapos, saka kayo mag-travel. Hayaan nyo kumuskos siya sa lupa, lupa naman yan. Yan. Para nakabalance siya. O, yan. Yan lang mga idol ha. O, yan. Hayaan nyo lang gumalon. Tapos, saka tayo dahan-dahan na i-bomb. I-bomb up. Siyempre, pag binom up mo, baba yung trackpad, baba yung equipment. O, saka mo ulit, itakbo ulit, tunti. Yan. Tapos, saka mo ulit, i-bomb up. Bomb up mga idol ha. Bomb up. Yan. Yan ang combination lang. Bomb up lang. Pagka bomb up mo, pwede mo na itiklop ang iyong arms. Yan. Yan ang proper na tiklop. Yan ang ano niya, talagang tamang pag ano. Saka ka ngayon magka-travel, dahan-dahan. Yan ang napakasimple, napakasafety at napakasimpleng <clears throat> pagbaba mga idol. O, wala kang naramdaman na alog, wala kang naramdaman na ano. Yun mga idol, haba na tayo. Ganun lang idol ang tamang pagbaba. Ngayon kung nakababa ka na, pwede mo nang taasan yung, yung accelerator. Yan. Ikot tayo. Ganyan lang ang proper na para sa akin mga idol, pagbaba. Yan, ikot tayo para ma... Ay, hindi pala natititiklop yan. Sasakay pala yung pison pag lapitin natin. Yon, isa naman.
Okay, okay na pala yan. Ngayon, ang gawin natin ay tumabi muna tayo para sila ay magkarga. Yan. Dito muna sa tabi. <clears throat> At panoorin natin kung paano yung pag-akyat ng pison. Yan. Okay mga idol. Dito tayo sa tabi. Yan. Dito tayo.